The Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning. At panalangin ng pagpapala, kaayusan, panalangin ng uh, kapayapaan at kalakasan. Okay, sa umagang ito ay pagnilay-nilayan natin itong pahayag ni Kristo na mas maganda pa yung Sodom at Gomorrah. Di ba may mga time na binanggit ni Kristo ay mas mauna pa sa kaharian ng Diyos ito mga prostitutes, mga makasalanan kaysa mga Hudyong banal, <laughs> pero ayaw sumunod sa aral ng Panginoon. So, yan ay kahabag-habag uh, sa pagdating ng araw. So, ngayon, kung bakit binanggit ito ni Kristo, kasi an, di ba ang, ang well-known sa atin, hindi nakagawa si Jesus ng himala dahil sa, sa kanyang sariling bayan, dahil sa hindi pagtanggap o pag-alinlangan. Then dito naman sa maraming himala na pinapakita niya, uh, na-appreciate nila ang kapangyarihan ni Kristo. Then namangha sila sa the way magsalita si Kristo. Pero hanggang doon lang, parang entertainment yung pagkilala uh, nila kay Kristo, magic, parang magician lang. So ang gustong iparating ni Jesus ay more than, okay? Yung ipinapakita niyang patutuo ay isang sign of time na dapat ang tao ay magbalik loob na sa Diyos. Dahil yun nga, ang pinaka-purpose naman ni Jesus is malapit na. Okay, malapit na ang pagbabalik, malapit na ang huling araw, di ba? Yung wakas ng panahon. So, yun sana ang gustong iparating ni Jesus sa mga Bethsaida, di ba? Na doon, doon talaga siya nagpahayag ng mga himala, uh, kakaibang uh, kapangyarihan mula sa Diyos. So, tingnan natin, sino ang magtatagumpay laban sa sanlibutan, di ba? Ang daming nangyayari sa mundo. Kaya ba natin itong ma- maintindihan? So, magandang pagnilay-nilayan din po yan. Ano ang mga cause uh, kung bakit mga, ang mga tao ngayon ay hirap na hirap sa uh, daigdig na ito? Sino daw ang magtatagumpay? Okay? Ang mga matuwid? Ang mga may pera? Na sino naman ang kaawa-awa? Okay? Ang mga masasama ba? O yung walang pera? <laughs> O yung mga pinagkaitan? Uh, sila ba ang kaawa-awa sa huling araw? So dito, uh, gusto rin i, uh, iparating ni Jesus sa atin na yung mga itinataas ng Diyos, maraming mga hinirang ang Diyos sa Old Testament. Kailang yung mga lahi, mga anak, mga kaapu-apukan, ay wala na eh. Nawala na yung uh, kung gaano katindi yung uh, pagtingin ng sinaunang panahon, yung mga ninuno sa Diyos. Uh, talagang napaka die hard. Okay? Kailang yung mga kaapu-apuhan ay hindi na. Kaya binanggit ito, ang sinumang itinataas ng Diyos noon Sila na ang ibababa ngayon. Kasi, di ba, kahit si Pablo na sabi niya, instead na ang kaligtasan ay sa mga Hudyo, pero hindi hindi nila tinanggap yung mga aral. So ang, kumbaga, ang pinaka para sa kanila sana ay napunta doon sa mga Hintil, di ba? Pero sabi naman ni Pablo, may kaligtasan pa rin kayo kasi nangako naman ang Diyos sa mga ninuno ninyo. Pero instead na para sa kanila yung biyaya ng buhay, uh, yung advancement in terms of knowledge and uh, information about God, na wala. Minsan binulag pa nga, binanggit ni Kristo, binulag ang pag-iisip nila dahil hindi tinanggap ang aral o salita ng Panginoon. So, hindi ang masasama o makasalanan ang kahabag-habag sa huling araw kaysa langit, kundi ang mga taong ayaw makinig, ayaw maniwala, okay? Ayaw tanggapin ang mensahe ng Diyos. Alam naman natin ang mensahe ng Diyos ay babala, isang tanda upang maligtas ang tao kasi napakatindi. Kaya sa Old Testament, nagpapahayag mga anghel para mapaghandaan ng mga tao ang mga pangyayari. So, binanggit ito ni Kristo kasi matindi rin ang huling araw. Imagine, mawala ang langit at lupa. Ang mga bituin sa langit ay matutunaw. So, ano mangyari sa atin? At binanggit naman ni Kristo, dalhin sa alapaap, mabubuhay ang mga patay. Then yung mga buhay na madatnan sa muling pagbabalik ni Kristo ay dalhin sa alapaap. So, iligtas muna tayo at yun na ang huling araw, ang wakas ng panahon. At meron tayong panibagong uh, langit at lupa, panibagong Jerusalem. Doon ay magpakailanman. Okay? So, <clears throat> ang ayaw makinig, ang ayaw tumanggap sa aral bilang paghahanda sa pagdating uh, ng kaharian ng Diyos ay may matinding uh, sasapitin. Kaya nagbabala si Kristo. Kaya yun ang kahabag-habag, mga kapatid. Uh, hindi dahil mabu- mabait ka, matuwid ka, hindi yun. Uh, ang tinitingnan kasi dito yung paghahanda sa sarili mo. Eh. Kaya nga, repentance. Uh, isa sa mga mga binanggit ni Kristo dito na kung bakit nag- nagpahayag siya ng ganong himala, kapangyarihan, nagpakita siya upang magbalik loob ang mga tao. Di ma-appreciate nila yon. Pero yun nga, sabi ni Kristo, wala pa rin. <laughs> Hanggang ngayon, hindi pa rin, hindi pa rin nagbago, hindi, nag, hindi nila pinagsisihan, hindi nila pinaghandaan ang sarili nila uh, sa yung mga mangyayari na yan. Okay? Yung mga himala ni Kristo ay uh, serve as a witness, as proof, uh, validation of His authority from above, from the from God. Ay lang, yun nga, marami siyang teaching na kamangha-mangha, pero Binaliwala nila. Hindi mahalaga para sa kanila. Uh, maraming nagsabi na si Jesus Messiah, si Kristo, siya na ang uh, tagapagligtas. Pero marami din ang nagdadalawang isip kay Kristo. Okay? Kung ano man ang lang nakikita, kapangyarihan ni Jesus, parang ganun lang, appreciation lang. Hindi talaga uh, totally yung pagbalik loob o pagtanggap sa uh, pagtanggap sa Diyos. Kasi yung ginagawa ni Kristo, di ba sabi ni Jesus, okay, okay lang, hindi niyo ako paniwalaan. Pero dapat maniwala kayo sa ginagawa ko kasi mula ito sa Ama eh, di ba? Yung kanyang ginagawa ay mula sa Ama. So, all in all, nakita nila yung the lack of regard. Okay? Yun yun ang nakita ni Kristo. Kaya sabi ni Jesus, yung mga pagan uh, city uh, will have better judgment than the Jewish city. Bakit daw? Kasi ang mga Hudyo kasi kumukwestiyon, ano ba si Jesus? Paano niya nakamit yung ganong karunungan? O wala naman siyang ipinakitang certification na <laughs> nag-aral siya ng mga ganong uh, prestigious school para masabi natin na yung karunungan niya ay mula dyan. So dahil wala silang makitang uh, valid uh, reason kung saan nagmula yung kapangyarihan ni Kristo, so doon nila, uh, hindi nila tinanggap si Jesus. So yun yun ang yun yung binanggit ni Kristo na dahil sa the lack of regard for God, itong mga pagan city will have a better judgment than the Jewish uh, cities. So yun, yun yung mga ano, mas excusable pa daw ang mga masasama <laughs> kaysa mga matuwid na ang daming pamantayan, di ba? Tayo mga tayo mga mananampalataya, ang daming mga pamantayan eh, standard paano pa, bago maniwala, di ba? Kaysa sa mga hintil na tumanggap sa aral at naniniwala sa kanilang mga nakikita nilang nakikita nila kay Kristo ng mga tanda, di ba? At yung babae, sabi niya, alam namin na may parating na Mesiyas ang Kristo at siya ang magsasabi ng lahat. So, meron silang mga prophecy na gano'n. Uh, kailang nung dumating na si Kristo, ang dami nilang mga uh, tanong. At uh, gusto nilang i-valid yung mga authority na ginawa ni Kristo, lalong-lalo yung kapangyarihan, yung mga teaching. So, yung why most people failed today? Because uh, kung titingnan natin, karamihan kasi sa atin ay, di ba yung to see is to believe, yung mga ganyan. Alam na natin na may Diyos, pero mas nakita natin yung pamamaraan natin kaysa maka-Diyos na pamamaraan, makadaigdig na pamamaraan kaysa uh, maka-Diyos na pamamaraan. Kaya failure pa rin ang tao. Uh, mas pinili natin yung darkness instead of light. Okay? Alam natin ang katotohanan pero Maraming, maraming mga nagsasaliksik tungkol sa katotohanan, pero hindi pa rin nasunod natin yung mga what is written in the Bible, di ba? Kung ano lang ang gusto natin, yun pa rin ang sinusunod natin. Alam natin na makapangyarihan ang Diyos, pero hanggang ngayon, doubted oftentimes pa rin ang tao. Bakit kaya ganun ang tao? Alam nating makapangyarihan ang Diyos, pero nag-alala pa rin tayo. So, yun, yun, yun ang nakikita. Yun yung mga observation. Kaya yun ang dahilan kung bakit hanggang ngayon malungkot, ang tao ay bigo pa rin, kahit marami ng pera ang tao, hindi pa rin kontento, <laughs> di ba? Hindi pa rin masaya. Uh, kasi dyan, uh, dyan nagsimula. Hindi natin, wala tayong one side eh. Parang two-sided ang tao. Uh, lagi tayong naghahanap ng alternative, mga iba't ibang option. Uh, alam naman natin may pamamaraan ang Diyos, uh, may pangangaral ang Panginoon. Uh, nakikita nila ang kapangyarihan ni Jesus sa kanilang mga mata, but they did not repent. Yan, yun, yun yung observation sa ating gospel. Hindi pa rin sila naniniwala, hindi pa rin sila nagsisisi, ayaw pa rin, parang hindi natin, hindi tayo naging dependent sa pamamaraan ng Diyos. Isa sa mga dahilan, ang pamamaraan ng Diyos ay spiritual. Uh, kailangan ng malalim na pag-unawa, kaisipan, kasi spiritual eh. Wisdom, spiritual. Ang daigdig naman, siyempre na-appreciate natin yung tao na nagsasabi, o nag-advise, mas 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 okay sa atin yun, oh, tagumpay sila, oh. Mas kinitignan natin yung pamamaraan ng nagtatagumpay na yan kaysa pamamaraan ng maka-Diyos. Okay, mga ganun, mas na-appreciate natin yung actual uh, kaysa spiritual kasi parang pag-iisip lang natin, di ba? So, yun yan. Maging sa panahon natin ngayon, mas prefer natin ang ibang bagay kaysa paghahanda o paghandaan ng kaharian ng Diyos. Uh, gagawa muna tayo ng masama ngayon and then pakabait later. <laughs> Maganda daw mamatay na na-experience lahat uh, kaysa nagpakasama siya, kaysa mamatay nang wala kang uh, nalalaman sa daigdig na ito at napatunayan. So, ganun yung mga mindset ng tao. Ang hindi natin alam na yung kagagawa natin ay magiging uh, magiging parang foundation uh, kung ano ka, kung anong klaseng judgment ang <laughs> ang o procedure o anong klaseng procedure ang uh, eh, di ba ang measurement ng ating judgment ay according sa ating ginagawa sa daigdig na ito. Kaya kung hindi tayo mag-iingat, kung ganun pa rin ang ang pag-unawa natin, magandang Uh, ma-experience natin lahat bago mamatay uh, kaysa mamatay tayong walang kaalaman o experience sa ganung mga bagay. So, hindi daw maganda. So, yun ay mga kaisipan na makadaigdig. Pero ang hindi natin alam, Huhusgahan ka <laughs> ayon sa iyong ginagawa. Kasi bubuhayin lahat eh. Nakalimutan natin na bubuhayin lahat ang mga patay bago husgahan. Nakalimutan natin yon. Uh, di ba sabi ni Kristo sa huling araw, mabubla, sa huling tunog ng trumpeta ng Diyos, sa huling tunog ng trumpeta ng Diyos, mabubuhay ang mga patay. Ang mga matuwid, sa kahariang walang hanggan. Ang gumawa ng hindi maganda, kung napatunayan ng Diyos na hindi talaga <laughs> karapat-dapat sa kaharian ng Diyos, ayun, kaparusahang walang hanggan. So yun yun ang mangyayari. Uh, nakalimutan natin na huhusgahan tayo uh, sa ating mga ginagawa sa daigdig na ito. Kung bakit may mga aral o kung bakit dapat sundin ang mga aral na ito, dahil gabay ito, okay, patnubay ito. Ang akala natin pagpatay na, oh wala na, tapos na. <laughs> Hindi, bubuhayin tayo ng Diyos eh. Uh, yung mga patay bubuhayin at doon na ang judgment day. Okay? Hmm. So ang mga aral na ito ay gabay uh, ng tao uh, upang alalayan tayo sa paniniwala, di ba? Uh, nakalimutan natin yung teaching ay isa sa mga uh, patnubay ng Diyos sa tao upang alalayan tayo paano mabuhay sa pananampalataya, tuturuan tayo sa mga aral na dapat nasunod na natin uh, kaysa hintayin pa natin yung huling araw at doon na tayo magpakabait. So hindi yon. Uh, kaya nga kung bakit may mga aral upang ihanda tayo sa uh, huling araw. Okay? Um, kasi yung mga teaching na ito ay magbabalanse. Ibabalanse niya lahat kung ano ang pwedeng gawin uh, ng tao at magdadala sa iyo uh, sa gusto mo mangyari sa huling araw. Kaya nga, kung gusto mong paraiso sa kaharian ng Diyos, dapat ngayon pa lang ay ginagawa na natin yan. Kasi kung gusto mong paraiso sa Diyos, hindi naman tayo nagpapahalaga sa mga bagay-bagay o baka squatter yung nakahanda sa atin doon. So, kung baga, kung nasunod natin ang mga teaching na ito, nakatawid ka na sa buhay, okay, mula sa kamatayan, mula sa kapahamakan, mailayo ka na sa sumpa, puot, o kamandag ng kamatayan. Kung nagawa natin ito at nagbalik loob sa Diyos, na itawid mo na ang buhay mo mula sa kapahamakan. Okay, yun, yun, yun ang gusto iparating ni Kristo. Kung bakit nangangaral si Jesus sa atin ay upang ihanda tayo sa matinding uh, matinding puot o matinding pangyayari sa huling araw. So naway maintindihan natin mga kapatid, ang mga teaching na ito, ang mga ginawang himala ni Kristo ay pruweba, patutuo, na may magagawang, may magagawa ang Diyos. Pero kung ayaw mo na talaga sa Kanya, nakadepende na yan sa desisyon mo, uh, sa ginagawa mo. Doon na ang judgment. Pero kung ngayon ay pinapakinggan mo siya, na itawid mo na ang buhay mo sa judgment day. Okay? Amen? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Let